Ito na nga po, uh, yung ating part two ng biyaheng uh, Dinadiawan, Baler, Aurora. Ayan. Narating na nga po namin ang uh, White Beach. Ayan, kita niyo po. Puting-puti ang uh, buhangin. Hmm. Hmm. Ayan yung aming uh, tinuluyan dito. Ayan. Yung may ilaw po na yan. Ayan dito, bali <clears throat> uh, inarkila po ito. Hindi ko lang po alam kung magkano ang uh, arkila. Ayan yung mga cottage. Uh. Kaya yari lang po namin uh, maglaro kanina dahil may palaro po ang uh, Thunderbird. Ito po ay sponsored ng Thunderbird kay uh, Likewise. Ayan, dito nga po sa Baler Aurora. Ayan. Ayan po ang dagat dito sa oras na uh, quarter uh, to six ng uh, araw ng Lunes. Ayan. Ayan ang Baler Aurora, Dinadiawan. Ayan, kita niyo po yung buhangin. Bagamat meron ditong portion na bato. Ayan. Dito, ayan, may bato. Pero pag ikaw po ay lumapit dito, ayan, makikita mo rito, White Beach, White Beach po siya, White Beach. Hmm. Ayan, oh, kita niyo yung alon. Oh. Pag bumaba yung tubig, ayan, kita niyo, kulay puti. Kaya lang, hapon na, pero malalaki pa din ang alon kahit hapon na. Hmm. Ang ano mo lang dito, mahaba po yung uh, mababaw. Hanggang doon po sa gawi po na yun, mababaw pa. Hanggang, hanggang hita o hanggang bewang doon sa gawi pa po na yun. <clears throat> Pero pagka gumigawi ka po doon, halos hanggang laig mo na sa gawi po doon. Mahaba po ito. Kita nyo, kulay puti ang dagat. Oh. Kulay puti. Ang buhangin, ayan. Ayan po yung aming mga kasamahan. Ayan, naglalaro po sila ng uh, volleyball. Uh, pupuntahan po natin sila. Ayan. Oh, yung ganda ng bato. Oh. Ibang klase yung <clears throat> tapos dito, ayan. Oh.
Kaya puntahan natin sila. Lalaro sila ng volleyball. Ah, sila po ay nagpapagutom. <clears throat> Ano ba yan? Nagpapagutom ba kayo para mabusog? Hmm.
Oy, wala na. Three touches na.
Oh, gagalingan nyo at baka mapanood kayo sa ano
Four, four.
Ito, bam na.
sa Channel twenty-nine. <clears throat>
Uy!
Oh!
Ay!
Sige!
Oh,
Wala, pasok! Oh, pasok pa yun.
Double, double na double.
Wala. Okay pa yun. Okay pa yun. Okay pa, pasok pa.
Five, four.
Ha?
Isahan lang isang tao. Five, four.
Ayo.
Wala. Six, four.
Ano yun? Huh?
Isahang tira lang sa isang tao.
Oh, diretso mo na lang ito pag para
Hmm. Gagalingan nyo ha. Oh?
Uy, Junior.
Yan, yan, yan.
Oh?
Isa, ayan, ayan, good, good.
Sa'yo.
Oh?
Out!
Out!
Hindi, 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 hindi,
Oh,
Hindi, good yun.
hindi, hindi, pasok.
malayo, ang layo. Dadalawa lang kami, pwede pa
Pasok.
Wala, outside, outside.
doon.
Hindi, pasok.
Seven, five.
Sige.
Or seven.
Pa-score pa rin.
<laughs> Ano yun?
Eight, four, eight, four.
Kaya nga anak ko tumama.
Oh?
Oh.
Ano?
Four.
Pinaggagagawa mo na yan.
Wala.
Mahina, mahina.
Paano ka madidiscover niyan?
Oh.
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 Oh, oh.
Oh. <laughs> Buti hindi ko tin...
Pwede yun.
Tapi pwede yun.
Pwede yan.
Kahit paa, pwede.
Pwede yun kasi pag...
Oh, wala naman. Labas naman yan sa atin ah.
Ano yun, pang emergency attack yun.
Pwede. Pwede na ngayon nyo, kahit paa.
Out. Oy, malayo naman na doon.
Nine.
Hmm.
Nine.
Gagalingan nyo, ha?
O, nine five. Score nyo.
Hmm.
Ay, nine six na. O, out.
Palaging out man doon.
Ala.
Out ng net. Board.
Nalagano nyo.
Ata.
Baba ka muna.
<laughs> Ayos, ah.
Pwede ganon.
Ang galing, ah.
Kailangan kasi ganon.
Bak...
Maganda ano ba? Maganda mga tos ko eh.
Ibang klase.
six.
Sa amin.
Sa amin.
Alam ko, no?
Ibang klaseng laro yun, ah.
Maganda na mga tos ko sa kanila.
Pwede.
ten six.
Oh. Oh, amin na.
ten seven.
Alam ko, no? Ganyan na.
Nagalangas-langas na Seryoso na to.
Sige, dyan nyo, tatlo. Oh, biya.
Oh! Oh.
Oh, good pa.
Ah, wala na.
Wala na.
Oh, tatlo kami ah.
eleven seven. Apat na lang.
Sentro pa, diyan ka na, diyan ka na. Sentro, sentro, sentro.
Yung matatalo dyan, sa labas matutulog.
Ayo, aloy. Sa'yo. Oh, go, go. Oh.
Okay, sa'yo. Sa akin.
Magod pa rin.
Isa pa! Oh!
Ala. Be.
Serve mo.
Inuuna kasi tawa sa bola eh.
O, tatlo na lang kami. twelve seven.
Ha?
Ganda na sana.
Yung matatalo dyan, hindi kakain.
Dalawa na lang.
Ay, nako, baba.
thirteen seven.
Pasiguro na kayo.
O, pasok!
Ay!
eight thirteen.
Nakabawas-bawas tayo.
Doon, doon.
Amin, amin.
eight thirteen. Ako sa'yo, Jimboy. Out.
Out na.
Wala.
Go, lan, nine.
nine thirteen.
Wala.
Oy, humahabol sila.
Ayusan nyo, kayo. Habulin na na, hindi na kay score. Kita ba? Ako di kay score. Sa'yo daw, sasa.
Oo, oh, sa'yo, Jimboy. Good.
Oo, oo. Sa'yo, tropa, sa'yo.
Ay, Kuya Junior!
Oh!
Sayang.
Sayang. Sayang, hindi naging mat.
ten thirteen.
Dito isa, dito isa.
Oy, tatlo na lang.
Oh, ay, ay. Sa'yo, Dogs.
Palok, palok.
Oy, kami pa.
Oh!
Ilan?
Last.
Wala na kasing patu- peluan. <laughs>
Tinuturuan ko po. Sa amin. Oy, sir mo, sir.
Ay, tinira. Oh. <laughs>
Nasaan ang pangilta mo?
Sir.
Sige, sa inyo. Sa inyo yun. Last. Sa inyo yun.
Gagalingan nyo ha.
Ayan na.
nine fourteen, ha?
Ito po ang labanan ng... Uh...
Wala na.
Oh, good pa yan.
Good, good.
Dogs.
Ah, ah, sa'yo, sa'yo. Isa pa.
Oy, abot.
Oh, good! Good!
Good.
Good!
Oh, no bating.
ten fourteen.
Mag Wag kasi nakakain ng kanin lamig.
Makahabol.
Di mo nakita.
Okay, Junior.
Sa'yo, Dogs.
Ah! Ah! Suot.
Oh, ulit, ulit.
Suot.
Ah, ayun, yun, yun, yun. Oh, hilera, hilera, hilera.
Uy, masarap nito.
Yan, oh, yan. Gagalingan nyo kasi. Ah.
Suot. Change court.
Ah.
Ang toy koy.
Ah.
Mamaya, kabalos din.
Babawi kayo.
Doon kayo, doon. Doon kayo. Change court.
Ituan mo ulit.
Ah.
Oh, dito.
Ah, ah.
Yon, galing.
Ah, palo. Oh!
Oh, isa pa.
Oh! one zero sa amin.
Ay. Sayang. Sayang, hindi naging mat.
Plaster kayo, Dogs.
Hmm.
one zero. Oh, sige, lima na kayo.
Oh.
Ayo.
Oh, out. All one.
Ah. All one. One all.
Oh, kuya, kuya. Isa pa. Wala, <laughs> double na.
Wala na.
Two, one.
Susunod kayo ngayon.
Doon, doon.
Hanggang one lang kayo.
Oh? Oh. Huh. Babawi ah.
Oh, kuya.
Lakas.
Isa pa. Isa pa.
<laughs> Sinabi ng magkakain kasi ng tuyo.
Three, one.
Kayo, pormero lang kasi yun.
Three, one, three, one.
Ay, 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 ay.
Kuya.
Atay!
Four one. Magsusunod na kayo ngayon.
Wala na.
Oh, kayo, kayo. So, serve mo. Four, one.
Hanggang ilan ba yan? Six?
Fifteen po, fifteen.
Fifteen.
Oh, oh.
Uy!
Ah, wala na, talo na kayo.
Wala na, wala na.
Five, one.
Wala na.
Wala na.
Kayo, saan yung mga bata?
Oo.
Sa akin.
Sa'yo, Docs. Basa.
Okay din.
Oh, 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 oh. Paano?
Ay, Jimboy, ikaw naman.
Pagka ganon, huwag mong ano yun, harangin mo lang yung bola.
Dapat ganon. Huwag mong gaganon na
Oo nga, na, na
Oo.
ma-ano.
ano ko kayo ano.
Mapipili ka. Oh, galing ng server nyo ah. Tigasan yung server na yan. Magaling yung tiga-serve na yon.
Kuya, dyan kayo sa dalawa sa harap.
Oh! <laughs>
Ah, six, three.
Ulit, ulit. Ako na mamaya, ako na.
Oh?
Jimboy, ganun mo na lang, oh. I-slay mo sa kamay mo. Tapos ganun mo.
Sige.
Slay mo lang sa kamay mo. Ayan. Ayan, oh.
Wala yan, wala yan, wala yan, wala yan, wala yan.
Oh, six, four. Oh, six, four.
Ala, ala, ala. Sinasayang nyo yung mga pagkakataon.
Four. Wala na, hanggang six na lang kayo.
Lima man yan nila kalaban. Kay kolera pa ba ito siya?
Oh, wala. Out. Oh. Six, five.
Wala naman kasing ganung ano, serve. Oh? Oh? Ah, tay kayo! Ha? Naharang ni Adobo. Pagka ganun Adobo, haharangin mo lang.
Five.
Huwag mong ititira. Lalayo yon.
Oh, dito.
Hintayin mo lang bumagsak sa kamay mo.
Seven na, seven.
Seven, five. Diyan ka, Jimboy. Diyan ka sa likod.
Oh, oh. Oh, magaling din service.
Ako na mamaya.
Mga magagaling pa yung mga server na to.
Seven, six.
Amen. Ako, ako. Wala.
Mga pandayo.
Wala.
Pandayo, wag ilalayo. Baka hindi, mali, hindi makabalik.
Good. Out. Oh.
Huwag mo kasing inasalubong Adobo. Hintay mo lang bumagsak na gano'n.
Four, seven.
Ayusin nyo na, masagot naman sila.
Wala na.
Wala na, oh. Sisira na yung loob ng coach.
Yan!
Ha?
Sabi mo, boy.
Ay! Wala.
Eight, seven.
Sinasayang niyo yung pagka...
Oh, yung sa kanila.
Sinasayang niyo yung pagkakataon.
Tambakan natin.
Tambakan niyo na.
Serving
Lamang, lamang tayo, lamang tayo. Isa.
Diyan ka,
Lamang tayo isa.
Yan, ganyan lang, serve.
Good.
Outside!
Isa pa.
Si Adobo nanonood.
Ay, ganon.
<laughs> Nanonood si Adobo. Ha?
Amin, amin, amin ha.
Nine seven.
Dogs.
Isa pa.
Palo na, diretso na.
Oo, dito, dito. Nine eight. Oh, ito. Isa na lang, lamang tayo.
Ay, isa agad lamang.
Gagalingan nyo ha.
Nine eight.
Ano ba to? Team Kamote saka Team Ulalo? <laughs>
Oo.
Oh. Uy!
Bye.
All.
Ilipat mo na lang ba yan? Ano?
Saan?
Ano?
Ay, ay, Adobo.
All, all.
Lipat na lang daw yung net doon sa gawiron.
Oh, di boy, oh.
Atay! Alam na kung saan dadalhin ng bola.
Zero nine.
Ten nine.
Lamang kami isa.
Oh, ten na, ten nine.
Layo.
Magsunod na kayo.
eleven na, eleven.
Eleven nine.
eleven nine.
Oh, pwede yun. Oh, wala yan, oh. Wala yan.
Galing na Adobo ah. Oh. Ang si Adobo nagdala. thirteen.
Three touches.
Dalawa na lang, dalawa na lang.
Oo.
Uy! Science.
Ten thirteen.
Alanganin ako magpaasa.
zero three.
Hoy, hoy, Kuya Junior, dalawa na lang.
Shot, dalawa na lang oh. Oh.
Habulin na natin.
Oo, sa'yo.
Wala.
Oh, good, good. four. four zero. Isa na lang, isa na lang. Susot na sila. Susot na sila oh.
Sa akin.
Sa'yo, Dob, sa'yo, Dob.
Hoy, hoy.
Dobs. Oh. Ay!
Ay, Kuya Junior, pasok mo.
Ay! Ah! Nasalat pa, outside na sana.
Four one.
Oh. Hindi, okay lang, okay lang yun.
Ko ng serve yan.
Isa na lang, isa na lang, oh. four one, oh. Oh, pag naipasok niya, talo na sila.
Four two.
Adaya niya nila. Hoy! Harang lang, harang lang sa bola. Pag lumagpas sa ulo nyo, outside. Oh.
Oh, sa'yo.
Alala, matatalo pa kayo. Ah, bira.
Tapusin ko yan.
Wala na, tin.
Oy, ganun kasi, ganun.
Pag ganun lang, oh, harang lang sa bola, oh.
Pagkapatos. Ganun lang, ganun.
Oo, oh, ganun.
Isang ano lang yan, oh.
Sana lang.
Oh.
Tayo pa to.
Talo pa kayo. Ala, natalo pa. Ala, natalo pa.
Kay Kuya Albert din yun.
Last.
Wala na, natalo pa. Panalo na, natalo pa. Hmm. Isa na lang, isa na lang. Oh! Oh, pares kayo, four four, oh!
Sa'yo!
Pumasok! Suot kayo, suot, suot! So
Oh, Diyos.
Hanggang sixteen yun.
ay, oh, sabagay, four four eh. Sige, sige. Pag naipasok niya, panalo na kayo.
Pagka napasok niyo pa yun, panalo na.
Pag naipasok niya, yeah, yeah, mo na. Yeah, serve mo, serve. Pag naipasok niya, panalo na kayo. Ah, suot na, suot! Suot, suot, suot! Suot, suot! Sa suot, suot, suot!
Sa akin sinabi.
Suot, suot, suot!
Oh, dito, dito muna.
Suot, suot, suot!
Oh!
Oh! Suot! Ay! Ay, dito, ay! Ay!
Dito.
Dito, dito!
Apakan niyo.
Suot, suot! Suot! Yeah! Suot! Suot!
Oh, change score.
<laughs> Change court, change court. Oh. Gagalingan nyo! Bawi ka, Adobo! Galingan mo, putas.
Sabi ko sa akin eh.
Hmm. Oh, game! Serve!
Diyan kayo sa likod ah.
Oy, nako sa! Nanonood si Albert! Albert! Nanonood! Ambi.
Mamaya na lang ako magsiserve pagka crucial part.
Oh, oh final. Oo, oh, oh. Pag ano na.
Si ano, si Toto, si Toto. Gaya mo si Toto. Ayan, ayan.
Sige, pasa.
Out!
Pasok! Good, good. All one, all one.
All.
All one, all one.
Down the line.
All one, all one, all one.
Oh, dyan kayo. Dalawa sa likod.
Oh.
Dito kami sa gitna.
O sa akin.
Sa'yo.
<laughs> Ah! Ah, ano ba pinagka?
Natatakot kayo, ganon.
Ano ba yun? <laughs> Oh, oh, one, two, one, two.
One.
One, two.
Rami-rami natin ito para
Oh.
Sa akin, sa akin.
Oh.
sa'yo daw, sa'yo.
Out!
Pasok mo! Yon!
Wala!
Pasok! Yon! <laughs> Ay! Sabay, sabay! Yon! Galing! Ah! <laughs> Andaya! Andaya! Ah! Andaya!
All two!
Ah!
<laughs> Alam ko kung mga matatakot eh.
Ah! Sayang, oh!
Ah.
Ang ganda lang. Si Adobo. Ayaw gagalingan ni Adobo eh. Gagalingan mo!
All two.
Oh.
Wala yan! Wala yan! Wala yan!
Yon!
Wala.
Huh? Kahi. Dito oh!
Kuya, papalo kuya.
Blessing oh!
Three, two.
three two, three two. Ay, sinalubong.
Ay, out!
Huwag mo sinasalubong, malakas yun.
Opo.
Huwag mo sinasalubong yung bola. Hintay mo lang bumagsak sa kamay mo.
Four, two.
Yon! <laughs> Ganon! Yan oh! Nahuli ka na!
Oy, si Toto naman!
Three, two. Three tayo.
Out.
Oh, all three. Ay, ano na?
Kami.
four two, four two.
four two po kami.
four two. Oh, four three.
Wala, malambot yan si Toto. Ayan, good. Oh, good. Sa'yo, sa'yo.
<laughs> Ala, ala, talaga hindi ka <laughs> hindi ka ubra sa ganun. Stop mo lang.
Out.
Si Toto naman kasi, papasok na lang. Pasok lang.
Five four.
Yon, ganun lang oh.
Good.
Yon. <laughs> Ah, puta. Dapat, hoy, palitan yung bola, yung bola kanina, <laughs> di ba?
Go. All five. All.
All five.
Ay, pag-atras ha. Ay, pag-atras.
Hop.
Out. Layo.
Albert, malakas yun.
Six five.
Pasok lang.
Yan, sa inyo, bula.
six five, six five.
Sa'yo na lang muna mag-serve. Mamaya ako mag-serve.
Pasok lang. Yan.
Ayan, good.
Oh.
Good.
Oh, nadali kayo ng blessing. seven four.
Seven five. Seven four po.
seven four.
Drop ball.
Oh. Yon. Galing. Ay! Ay! <laughs> Nadali!
Seven five.
seven five. Makikinig kayo kay Adobo. Si Adobo ang coach dyan eh.
Oh, oh, oh. Kuya.
<laughs> Ala, ala ka talaga, Pogi. <laughs> Pagka gano'n, harangin mo na yung bola.
Boy, dito kasi Kuya Junior dyan sa likod. Oh. Tapos dito kayo sa may gitna ni ano.
Oh.
Kuya Junior, Junior.
<laughs> Ala na, ala na.
All. All seven.
Wala na mga malakas.
Wala nang malakas.
Ano na?
Ay!
Isa pa! Sa akin!
<laughs> Ang lakas na. Ano nangyari?
eight seven.
Ha?
Eight seven po.
eight seven.
Eight na sila.
Oo. Ge, ge, ge.
Ay, amin na. Laro.
Lipat dito yung net. Lipat. Buhatin yung net. Lipat dito.
Kuya Luis, atake niyo nga po nang tumaas yung net.
Sabi ko na nga ba eh. Kung ano ko sana, dodor kayo.
All eight.
Lipat, lipat yung net dito to.
Ayan po, ayan, tumaas yan. All eight. Oh, dun. Isa pa. Wala na, wala na. Three touches na.
Apat na. Apat na. Isa sa kanya, isa sa kanya. Bumalik sa'yo.
Three touches lang. Tatlong tao na. Oo, papasok na na pataas.
Ayun na!
Yon! Galing.
Layo.
Sinalubong eh.
Oh, nine eight. Ay, ten eight.
ten eight, ten eight.
ten. Oy, naging dalawa na kami.
Lumamang na.
Ayun na!
Palo! Okay sa'yo.
Oh! Yon! Isa pa! Yon!
Sa akin, sa akin.
Wala na si Toto! Wala yan!
Kaya ilipat yung net, ilipat yung net.
Wala yan si Toto!
Toto, lipat natin net doon. <laughs>
Apat na lang.
Hindi malaman. Dito ba talaga o doon?
Apat na lang.
Huh? Ang bira si Toto eh. Kung saan dinadala yung ano eh. Oh, ilipat yung net na. Ang bira.
Marco, sali ka. Sa
Ayun na!
Oh!
Wala yan!
Oh, uy, Junior sa'yo.
Pasok.
Isa pa.
Oh! Nagulat pa. Yon!
Oy!
Oh!
Wala yan!
Ah!
Ganun kasi.
Nagugu nagugulat. <laughs> Nagugulat.
Isa na lang.
Nagugulat eh.
Mas maganda yun eh.
Oh!
Good.
Good.
Sa'yo.
Ano na?
nine twelve po.
nine twelve.
Ay, ganun pagka ano. Pag hindi mo kayang ulitin. Sa'yo, Kuya Junior. Oy, R J, pasok mo.
<laughs> Hindi, hindi alam ni R J kung saan ipapasok eh.
Ganun na lang siya.
ten twelve. Oh.
Ah, oh, isa pa! <laughs> Ano ba?
Mga ung... Mga ungkol.
eleven twelve.
Ang bira.
Ay, sa'yo yan. Ay!
Oy.
Ano kayo? Wala na, tatlo na lang.
All, all twelve na. All twelve.
Ako na po magsiserve pagka ano.
<laughs> Close yun na. All twelve. Ayun na. Oh.
Wala yan! Wala yan!
Oh.
Ay, Junior!
Oh.
Pasok mo!
Oh.
Wala yan!
Oh! Ah! Dead, pwede yun.
thirteen twelve.
Pwede yun. Bagong rules na ngayon yun.
Emergency attack.
Oo. thirteen. thirteen twelve.
Oh!
Atay! fourteen.
Wala na, isa na lang.
Isa lang, last na lang. Babawi, babawi. Oh, isa na lang. Alam na.
Oh.
Ala na! Suot! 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 Haba! Haba! Haba!
Ah!
Atras!
Lal, naugaw!
Atras! Atras! Habas!
Ah, tara!
Uy, dito!
Doon!
Huwag kang tumakas!
Turot!
So, wag mo pagmadin yung net! Hoy! Bababa yung net!
Oh, dito!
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 Ay!
Dito!
Okay. Ayan, sasali na si Boss Marco. Sali si Boss Marco.